Eh, ang problema, yun, biglang, ano, biglang pinatupad yan. Kasama ang sa pool din, pati yung mga, ano, yung mga magre-renew, hindi na, hindi raw sila i-renew, no? Kaya malaking problema yan para sa mga temporary foreign workers.
Starting September, Quebec will no longer accept applications from temporary foreign workers wanting to settle in Montreal, and already existing workers won't be able to renew their contracts either.
Yun, wala tayo ibang ma, tinatamad ako mag, ano, tinatamad ako mag-skateboard lang ya. Lahat, ano, sa laki na ng, ano ko, katawan ko. Gusto ko nang mag-workout. Hanip na yun. Nakakatamad lang kasi. Tingnan mo yan, kung kailan mag-ano na, yung magwi-winter na, saka ako mag-iisip magtatakbo. Ngayon summer, ang ganda ng panahon eh. Oh. Pero may, may mga time umuulan. Eh, wala eh, tamad. Ay, na ano nyo ba? Nabalitaan nyo na ba yung, ano, yung news? Big, big news to sa mga, ano, sa, dito sa Canada, no? Hindi lang to yung, ano lang, yung parang haka-haka lang na dati sinasabi ko, baka mahi-, mas mahirap na yung, ano, yung pagpasok dito sa Canada. Ngayon talaga, nag, ano na, nag-start na si Canada na, ah, talagang putulin yung pagpasok ng mga, ano, mga foreign workers dito sa Canada. Pero hindi pa naman siya across the country, hindi pa siya buong Canada. Naalala niyo yung balita dati sa U K na gumagawa na sila ng mga steps para, ano, para ma-pre-, ma-prevent yung paglobo ng mga immigrants sa, sa U K. Yung ginawa nila, tinaasan na nila yung minimum wage salary ng na required minimum wage salary ng ano ng mga ano mga foreign workers para nga hindi maabuso yung ano nila, yung ng mga employer sa U K yung pagkuha ng mga foreign workers. Ngayon, gina-, ang nangyari dito sa Canada, sa Quebec, yung na, napanood niya nga na balita sa ano ko, sa intro ko, ang ginawa na nila na magbabawas na ng mga temporary foreign workers dito sa Canada. Nagsimula na nga sa Quebec. Simula September three, sisimulan na nilang mag, ano, hinto ng mga, ah, temporary foreign workers. Ibig sabihin niyan, hindi na sila magbibigay ng, ano, ng L M I A para sa mga foreign workers. Ah, ah, inaano kasi nila, ah, masyadong lumulobo yung, ano, yung, ano ba to, mga imigrante, yung mga temporary foreign workers sa Canada. Ngayon, sinimulan ni ni Quebec at ang problema niyan, Hinihikayat ni Quebec gawin din sana daw ng ibang mga provinces yung ano yung pina, pina, pinapapatupad nila. Kasi nga dahil nga yan sa ano uh, reklamo rin yan ng mga ano ng mga locals, ng mga citizens dito sa Canada na ang pinaka-cost daw niyan yung ano yung uh, imbis na uh, makukuha ng na trabaho ni ni kunyari mga ano kakagraduate na mga Canadians, mga citizen, uh, imbis na sila yung makakakuha ng trabaho na ninanais nila, yung gusto nila, napupunta pa raw sa mga foreign workers. Yan yung reklamo nila. Uh, ano raw, uh, saka ang problema pa raw dyan kasi naaabuso siya ng ano ng ng mga employers. Uh, ano, imbis na kumuha sila ng mga locals, mas gusto ginugusto nila na kumuha ng mga foreign workers kasi nga ano, uh, okay lang sa mga foreign workers yung mga ano eh, yung mababa yung sahod eh. Alam niyo naman, di ba? Tulad tulad ako, yung ano na Pilipino, tulad natin mga Pilipino, uh, pagka narinig natin na ang sasahurin eh dollar, oo kagad tayo eh, kasi mas malaki yung pera nila eh kumpara sa pera natin. Eh hindi lang naman kasi tayo yung mga ganun yung thinking. Marami rin. Karamihan nga rito mga Indians. Mga Indians, mga mga yung mga itim, mga Ethiopian, mga mga ano mga ano ba to, mga mga taga-Afrika, mga ganyan. Kasi mga ano yun eh, nasa ano ba to? Yung mga kadalasan yung mga nasa third world countries. Sila yung mga ano, yung mga nakukuha ng, ng mga foreign workers dito sa Canada. Eh ang ano nga, ang parang ang gusto ni ano, gusto ni Canada sana hindi siya ano, hindi siya maabuso na in a way sana uh, taasan ng onti raw yung, kasi karamihan nga sa mga ano, sa mga sa mga Canadians, yung mga ano dito, hindi nga kumukuha ng mga nasa minimum minimum pay na sahod kasi nga parang ano raw, parang unfair daw yun kasi parang sobrang ano na trabaho tapos yung sasahurin mo hindi siya sapat, no? Ang gusto ni ng mga Canadians, mga citizen dito, na sana gawin naman patas yung bayad para sa trabaho. Eh ang nangyayari, inaabuso ni ano nga ni mga employers. Eh bakit namin tataasan yung pasahod namin sa inyo? Pwede naman kaming kumuha ng mga foreigners na masayang masaya pa sila na tanggapin yung ibibigay namin na pasahod, di ba? Ganun yung ano, ganun yung parang ganun yung nangyayari sa ano. Ang ka-, ang lagi nga tinatamaan diyan yung mga ano, yung mga na, sa yung Tim Hortons. <laughs> Yung Tim Hortons ang laging ano eh. Kasi ano na talaga, ah, lalo na pag kayong nagtingin kayo sa mga news, yung news sa Toronto, sa Vancouver, ano, maraming nag-i-strike na mga, mga ano na hindi sila makakuha ng trabaho nila. Hindi makakuha ng trabaho yung mga, yung mga nandoon, mga tao doon. Kasi nga sa sobrang dami na ng mga immigrants. Eh, ano pang, anong ano natin, anong magagawa natin pagka ipinatupad na ni ano yan, ni, ni Canada. Kasi hindi malayong mangyari yan. Kanina nga kausap ko si, si Ola, yung ano ko, yung kapartner ko sa ano sa trabaho. Sabi niya, hindi, hindi ano, ano yun eh, itim na kasama ko. Sabi niya, hindi imposible na ano yan, na mangyari yan across the, the country, sa buong Canada nga. Kasi nga, ang daming nagrereklamo. Ngayon, sinimulan ni Quebec. So, so yun nga. Hanggang kailan yung ano, hanggang kailan yung gagawin ni, ni Quebec sa paghinto na pagbibigay ng, ng L M I A, yung pagpapapasok ng mga temporary foreign workers. Six months daw yun. Titignan daw nila kung ano, kung anong magiging epekto sa, ah, ano nila, sa ekonomiya nila. Ang inaano na nila, ina-assume nila, mawawala, ma, mababawasan daw ng three thousand five hundred na temporary foreign workers sa Quebec sa anim na buwan. Bakit, bakit ina-expect nila na mawawala yung mga temporary foreign workers? Kasi ito pang isang bad news, isa pang kasama sa balita na yan. Yung mga temporary foreign workers na nandun sa, sa Quebec na ex-, may expired na or expired na yung kanilang, ah, L M I A, hindi na sila i-renew. No? Ano ibig sabihin nun? Hindi na sila i-renew. Uuwi na ba sila? Ganun ang mangyayari. Uwi sila. Isipin mo, nandito ka na sa Canada, tapos, ah, nagtatrabaho ka na. Kaya lang, hindi nag, hindi nag-succeed. Hindi, hindi, hindi mo nakuha yung permanent residency mo. Ngayon, akala mo okay-okay ka lang na mag, ano ka lang, yung renew-renew lang, renew-renew lang ng work permit, mga ganyan. Eh, ang problema, yun, biglang, ano, biglang pinatupad yan. Kasama ang sa pool din, pati yung mga ano, yung mga magre-renew, hindi na, hindi raw sila i-renew, no? Kaya malaking problema yan para sa mga temporary foreign workers sa ano, sa Quebec, no? Eh hindi naman ako, hindi naman sa pananakot, no? Eh kasi sa lakas ng boses nung ano, kasi ano yun eh, parang nakaka-apekto rin sa ano, sa ano nila, sa election nila. Malapit na kasing election dito. Ngayon, isa yan sa nilalaban nung kalaban ni Trudeau na masyado raw pumutok yung ano, yung dami ng mga ano rito, temporary foreign workers dahil daw kay Trudeau. Eh, ang inaano nga nila dun, ang nangyayari daw, parang modern day slavery daw ang tawag nila. Isipin mo yun, slavery. Kaya ano eh, na parang napupush si Canada ngayon na gumawa ng mga bagong batas para ano, para ihinto yung ano, yung pagpapasok ng mga foreign workers dito. Hmm. Sino ngayon yung mga maapektuhan nito, yung bagong ipa-, pinatupad ni Quebec? Yung mga ano raw, yung may mga low wage. Alam, alam nyo sa Quebec, ang low wage daw nila is fifty-seven thousand ang minimum ni Quebec. Isipin mo yun, sa ibang part ng, ah, Canada, taas na yun, fifty-seven. Pero sa kanila, yun ang minimum nila. Ibig sabihin yun, pagka nasa ganun daw yung, ano mo, yung salary mo, nasa minimum ka, isa ka sa tatamaan na hindi ka na marirenew ng L M I A, ng work permit mo. Pero ano naman, hindi naman lahat maapektuhan yan, ano na yan, pinatupad ni Quebec sa Mon-, sa Montreal. Ah, ganun pa rin, kung kunyari, eh, yung mga trabaho nyo eh, nasa healthcare, nasa agriculture, mga ano, yung mga in-demand jobs na katulad pa rin ng mga trabaho dito sa Manitoba. Hindi raw, hindi naman kayo affected sa ano, sa changes na yan, yung sa hindi pagbibigay ng L M I A, yung sa pagre-renew ng ano, ng, ng L M I A, ng work permit, hindi kayo tatamaan yan. Kaya ano na lang, ah, lalagyan ko na lang ng link sa description kung ano yung mga, mga safe na mga trabaho. Eh ano, binalita ko lang sa inyo. Ano eh, ah, malaking ano to eh, malaking ano ba to, malaking balita to. Lalo na sa mga naghahangad na pumunta ng Canada, no? Ah, lalo na yung mga pasimula pa lang ng ano, ng kanilang mga experience, yung mga nagbo-butcher, yung mga nag-welding. Okay lang naman ituloy mo, basta yung okay lang naman ituloy mo yung ex-, pagkuha mo ng experience na yan. Basta yung ano mo, yung ki-, kukunin mo ay yung ano, yung mga in-demand jobs sa dito sa Canada, no. Saka mas maganda pa punta kayo dito sa Manitoba. Ano, feeling ko ano yan eh. Hindi <laughs> hindi mangyayari yan dito sa Manitoba. Kasi napakaluwang ng lugar na to, saka napakadaming kailangan na trabahador, no? Yun lang. Para lang meron tayong balita itong ano na to, itong araw na to. Eh, hindi na ako ano, hindi na ako araw-araw nag-upload eh, kasi minsan pagka uwi ko galing trabaho, nakakatamad na. Parang gusto ko na lang mag ano, mag relax, relax. <laughs> Ha? Sige na. Like, share, subscribe, yung mga ganun, alam niyo na yun eh. Sige na, paalam.